At uh, ito na naman guys, isasahog natin guys. Maggagata naman tayo guys ng dahon ng malunggay. Ayan, bumili tayo guys ng malalaking isda na tulingan. Piniprito muna natin guys. Ito yung isasahog natin sa malunggay. Kanina kasi guys, galing tayo sa Santo Tomas Padre Pio. Kumuha tayo ng malunggay at saka papaya. Ito yung papaya guys na kinuha ko doon sa harapan ng bahay sa Santo Tomas. Pero yung malunggay muna natin guys ang una nating iluluto. Ayan. Uh, bukas na siguro natin iluluto tong papaya. At uh, naprosin yung uh, taba ng baboy guys. Pero may laman pa naman siya. Isasahog din natin to guys sa gulay na malunggay. Namiss ko yung ginataang malunggay uli. Ayan. At shout out sa dyan sa Santo Tomas sa dalawang unit natin. Kay Dario at sa, kaya, sa kanyang asawa at sa kanyang mama. Kanina pagpunta ko ay tinulungan tayo guys uh, maghanap ng lalagyan ng papaya. Uh, shout out sa iyo Dario Asis ng uh, Santo Tomas. At nai-prepare na naman natin guys ang uh, sibuyas, pulang sili, luya, bawang at saka siling green. At may nauna na tayo guys na prinito kanina. Bali, tatlong malalaking tulingan na binili natin. At maya-maya iluluto natin guys. Ayan, malapit nang maluto guys yung malalaking tulingan. Ayan, ilalahok natin sa gatang malunggay. Ayan, mapapasarap naman guys ang kain natin. Sanay tayo sa gulay-gulay. Pagkatapos nito guys, pagprito natin ng tulingan, ipiprito ko na naman yung taba ng baboy para isahog natin sa gatang malunggay na may kasamang tulingan. Uh, mamaya uli guys. Inihimay pa kasi yung malunggay na kinuha ko doon sa Santo Tomas. Inihimay pa ng aking asawa sa doon sa may tindahan nagpipwesto. Pero malapit na siyang matapos sa paghimay ng malunggay. Tinakpan natin mga kaisarog. Tumatalsik yung mantika. Tumatalsik, tumatama sa kamay natin. Kaya tinakpan natin yung piniprito kong isda.
Ayan. Umuusok-usok na guys. <laughs> Ayan, shout out sa mga nagluluto ng tanghalian ngayon. Mm-hmm. Okay na to. In in na. Ah, luto na siya. At uh, pagkagaling natin ng Santo Tomas, Batangas ay nagluto agad tayo pagdating. Namiss ko yung gulay guys. O, ayan ang aking doktor. Nagre-review yung doktor ko. At tapos ipiprito ko na tong taba ng baboy. At habang nagprito tayo guys ay nagsaing na rin tayo. Oh, wow, perfect. Yan ang gusto ko guys sa sinaing. Hindi malata. Gusto ko yung sakto lang siya. Oh. Hindi malata, hindi matigas. Yan, in-in na siya guys. At yung taba naman ng baboy guys, ang piniprito natin guys. Oh. Isasahog natin guys sa malunggay. Para yung sahog niya dalawa, may taba ng baboy at may mga ulo ng tulingan. Ayan, pinapamantika ko guys. Tinatanggal ko yung mantika. Yan ang isasahog natin sa malunggay. Ah, bale ito guys, nilagay na natin yung guys yung lahat na sangkap. Yung taba ng baboy, at yung mga bawang, sibuyas, luya, sili, nilagyan natin guys ng paminta. Ah, kaunting halukay lang guys. At yung isda na malalaki, mamaya na natin guys ilalagay kasi luto na rin naman yun. Atin ng prinito yun, yung malalaking tulingan. Ayan. Pakukuluin natin mga kaisarog. Yan. Nakakatakam na naman guys. Ah, ganun lang yung buhay natin guys. Pagkagaling sa trabaho, dito sa bahay tayo ay nagluluto. Pero hindi naman talaga tayo guys professional magluto. Maalam lang tayo magluto. Napakaraming malunggay guys. Oh. Ito yung galing sa Casa Isabel sa Santo Tomas, Batangas. Na Pinitas ko doon sa kapitbahay. Walang tao guys, hindi tayo nakapagpaalam. Pero doon sa kapitbahay na isa, nagpaalam ako. Yung may-ari nga lang ng tanim na to ay umalis daw. Kaya doon tayo sa kapitbahay nagpaalam. Ating igagata mga kaisarog. Ayan, malapit nang kumulo. Malapit na naman kumulo. Ayan. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin dahil sa iyo. Ayan, may prinito na akong isda. Antayin mo na yung gulay, Shane.
Dagdagan mo ng sabaw. Gusto ko ma eh, may sabaw-sabaw.
Marami ng sabaw to.
Mm.
Ayan, ilalagay na natin guys ang malunggay. Ayan guys, inilagay na natin ang malunggay. Ay, halukayin natin para mabalanse ang luto. Ating babaliktarin. Ayan. Ay, nako. Dami naman natin ito makakain guys. Ayan, malapit na naman maluto. O, tingnan nyo guys kanina, punong-puno yung kawali. Pero yung kumupis, yung dahon. O, wala na, kaunti na lang.
Umulan rin pala dito.
Hmm, biglang lumabas kanina seven o'clock.
Kaya Santo Tomas sa Casa Isabel, lakas din ng ulan.
Buti di kayo inabot ng ulan.
Nabasa nga ako, natuyo na lang ng ano, pamotor-motor ko na.
Saan kayo inabot ng ulan?
Yung papasok na doon sa ano, Jollibee sa bukana ng
Sa tumingin
Padre Pio.
Biglang buhos eh.
Maya-maya guys, ilalagay na natin yung isda. Ayan guys, nagmamantika na. Nagmamantika na yung ginata nating malunggay. Ayan yung mga malalaking ulo guys ng tulingan. At saka taba ng baboy. Okay, kain na tayo guys. Ayan. Kain na, kain na.